Tiklop na daw ang investigasyon sa flood control scam ng Blue Ribbon Committee ayon kay Senador Imee Marcos. Kasi sabi nga ni Imee Marcos, hanggang Zaldy Co lang daw yung kayang banggitin ng Blue Ribbon Committee. Ayan. Hindi pwedeng banggitin yung mas mataas pa kay Zaldy Co. <laughs> Yan ba yung magaling mag-imbestiga? Sabi ni Senate President Isko Bokol. Di ba? Grabe. Wala, takot sila mag-imbestiga eh. Takot sila kay Tambaloslos. Ay, nako. Idadawit na lang kung sino-sinong pangalan. Mga senador. Wag lang madawit si Tambaloslos. Kawawa naman yung sina, sina, Senate na yan, ano? Yan yung nangyayari kapag hindi abogado yung pinuno sa committee na mag-iimbestiga. Ganun din naman yung Senate President. Eat Bulaga lang naman yan eh. Pang noontime show. <laughs> Ano, pakinggan natin to si Senador Imee Marcos tungkol doon.
Patawag daw po ang iyong uh, pinsan na former Speaker uh, Martin Romualdez at uh, Congressman uh, former Congressman Zaldy Co sa Senate Blue Ribbon Committee. Ano po masabi niya?
Promise? Sure ka?
<laughs>
Ang balita, wala na daw Blue Ribbon eh. Tiklop na daw yung investigasyon. Yung announcement kagabi.
Ah, ganun ba? Abay, bakit?
Aba, ewan, si- eh, nakakatawa nga kasi pag ah, parang, parang hindi na ako naniniwala din sa investigasyon na alam na yung ending.
Uh, mm,
Meron bang sine na alam mo na yung ending?
mm, Kaya nga, wala.
Asan yung suspense doon? Parang bawal na umabot lampas ni Zaldy Co.
Mm.
Hanggang doon lang.
<laughs>
Tapos, pupukulan ka na, quiet ka na.
Mm.
Pambira naman yun. Kasi nagtat
Mm.